Eh, nangyari, hindi nyo ako inaano, yung booking nakaano pa dito sa akin. Kontakin nyo daw yung Grab, kayo daw magano kasi ayaw nyo i-cancel eh. I-solve nyo yung concern natin kasi kanina pa ako dito eh. Saan na ba si ate, ano, te? Kinakancel ko na nga, ayaw nga makancel, kontakin nyo daw yung Grab. Ba't ako magka-cancel eh, kayo may kasalanan. Ayun ako pa nga nila live chat oh, ayan oh, basahin nyo. Hindi nyo ako kinakausap eh. Alright guys, another booking sa TJ Food House dito rin sa Olympus. After na McDonald's, pasukan tayo sa TJ. Sana ay ready na to. Medyo malayo-layo ah, 75 ah. Wow, bestseller, chicharon bulaklak. Bestseller for only 299, 300 pesos, chicharon bulaklak. Bestseller. Shoutout sa gwardiya oh. Opya. Salamat, Jeep. So, diretso na natin to guys. Di na ako magpapaligoy-ligoy pa. Rektahin na natin tong TJ's. Since ano lang naman, small order lang naman to for chicharon lang naman na may bulaklak. Piniprito lang naman to. Sana, ay! Nawala na yung ano dito ah, yung nakaharang ah. Yeah. Tahan muna natin guys kung ready na. Eh, meron na kuya?
Nasaan na yung sa'yo, boss?
Chicharong bulaklak lang, 786.
Ayun, boss, kaya pa nga hindi namin makontak yung customer. Chinat namin, di nagre-reply eh.
Ayun lang. Dahil,
Kaubos lang ng chicharon bulaklak yung pumasok yung kanya eh.
tawagan ko, ano mo na lang, palitan mo na lang. Alam mo naman diskarte, diba? Para di makancel. Ano mo na lang ha, tawagan ko ha.
Oh, bagnet tsaka sisig.
Eh, ikaw na lang bahala kung anong malapit-lapit dun sa order niya.
Kaya pa kami nagchat-chat eh. Kailan chat na ako eh.
Hindi nag-reply.
Hindi ko reply. Chat lang kasi pwede din sa food, sa device eh. Walang call.
Ay, ito na. Hi sir, good evening. Kausapin daw po kayo sa ano, merchant.
Ito.
Okay po, sir oh.
Hello po. Sir, good evening po.
Ah, sayang.
Apo, sir, pasensya po, sir. Sir, nag-chat po kasi ako, yung chicharon bulaklak not available. Eh, nag-chat po ko sa inyo po na po okay po sa inyo ng bagnet po tsaka o kaya sisig. Pero may dagdag, same price, plus may dagdag.
Yun, may dagdag.
Bali yung sa portioning, may dagdag na lang po.
Opo, sir. Same price po, sir. Ano po, sir? Ah, sige po, sir. Cancel na lang daw po. Ah, sir, try niyo po, sir, nga i-cancel dun sa ano, sa Grab app.
Wala kung magka-cancel niya, sir. Diyan sa apps mo. Kayo yung may ano eh.
Makakancel niyo, sir, dun sa may Grab. Kaya i-cancel niyo po dyan, sir. Ay, hindi po, sir, kasi cancel naman po.
Diyan na sa apps mo, Paps.
Wala pong charge yun, sir. Okay po, sir. Sige.
Diyan na sa ano, may tama sa akin yan pag customer nag-cancel eh.
Hindi, wala kasi dito, sir, eh. Sa may-ari lang, eh. Yung naka-ano, eh. Kasi parang second ano lang ito, clone lang tong phone na to, eh. Pero ano yan? Cancel, eh. Ayaw, eh. Hindi kasi niya na-cancel yung pwede. Sabi kayo, pinapakancel ko sa
I-contact mo na lang, Paps, eh, ma'am. Kasi ano eh, kayo naman yung may kasalanan eh. Dapat merchant magka-cancel. Walang ano, walang layo pa naman, SM Novaliches. Bali ito guys, papa-cancel ko muna to sa merchant kasi mahirap to pag customer yung nag-cancel. Matatamaan kasi dito yung ano, yung cancellation rate natin. 786, madali naman i-cancel yan. Nandiyan naman yan sa kanila eh. May apps naman sila dyan. So pa-cancel muna natin. Patay muna natin itong video. Peace.
Much, much, much later.
Ay, wala pa? Mabuti na isang oras dito, te. Nangyari, ang tagal cancel. Ready na isa ko. Ano pa-cancel ko sa ano? Saan na yun? Saan na yun sa akin?
Bakit?
Napakancel ko sa live chat eh.
Napakancel natin sa live chat. So, napakancel natin sa ano, sa live chat kaso kung nakakaranas ng error, hindi kaya i-cancel ng merchant ang order at ikaw. Kung nakakaranas ng error, hindi kaya i-cancel ng merchant ang order. Ikaw ang gusto nila makacancel. John, kontakin nyo daw yung Grab para makancel na. Ako na magpapakancel. Te, nangyari? Hindi nyo ako inaano, yung booking nakaano pa dito sa akin.
Ano ba?
Kontakin nyo daw yung Grab, kayo daw magano kasi ayaw nyo i-cancel eh.
Ano ba sabi ng order?
I-solve nyo yung concern natin kasi kanina pa ako dito eh. Saan na ba si ate, ano, te? Kinakancel ko na nga, ayaw nga makancel, kontakin nyo daw yung Grab. Ba't ako magka-cancel eh, kayo may kasalanan. Kanina ko pa nga nila live chat to, ayan oh, basahin nyo. Hindi nyo ako kinakausap eh. Nakaano pa naman kayo.
Gigil mo na yung galawin dyan. Hayaan mo na yun dyan.
Assist nyo ako, nakano kayo sa akin, oh. Hindi nyo kayo na-assist, magmukhang tanga rito. May order pa akong isa, oh. Ayan, oh, sabi, oh. Kung kanina ko pa ito kinakancel, ayaw makancel. Ayan, oh, hindi na po talaga kaya matuloy yung order. Kontakin nyo po yung pasabi. Harap kasi kayo.
Eh ano na lang, sa Grab na lang, di ba yun?
Ayan na nga, kinakancel ko na. Ayan, tama, ayan, oh. Papakita ko sa'yo, ha. Ayun, kanina ko pa ito kinakancel, ayaw nga, eh. O, ayan, oh. Ikaw, ayan, di ba? 786, ayan, oh. Ayan, something went wrong, oh. Ano sinasabi nyo ako mag-cancel? Di sana kinancel ko na yan.
Ay, pa din kasi ano.
Pagka ganyan kasi dapat, kaya inaharap nyo yung mga ano, yung mga rider, hindi yung pinapabayaan nyo lang. Eh, sabi natin, magantay ako, inantay ko, wala pa rin. Hindi naman siya makontak eh, no show yung boss mo eh. Kaya lang, di ko lang alam kung makakancel mo pa dyan kasi kanina pa yan eh. Dapat kanina pa. Subukan mo. Hindi naman pwedeng tawagan natin hanggang 2 oras tayo dito kasi.
Ay, hindi na makakancel yun.
Kaya nga, sabi lang ni Grab,
Ayaw ba palitan kahit na ano?
Ayaw nga, kinausap
hindi na, kinausap na ni Kuya kanina. Nagano pa nga sila eh. Parang nagsungitan silang dalawa eh. Hindi na kaya kasi kanina pa to, di ba? Ikaw yung nagsabi doon kay ate. Ayun guys, so ito siya guys, yung ginawa natin, pinakancel natin sa live chat kasi hindi na nagka-cancel yung merchant. So abala talaga dito sa TJ guys. So hopefully naki-cooperate naman yung live chat na cancel naman yung booking natin guys. Punta na tayo sa ano natin, sa booking natin, original pares. So ayun guys, natapos na natin i-deliver yung colon natin na na-pick up. So alam naman natin na na-cancel yung donkey natin.
Will you please repeat it?
So kagaya na nangyari dun sa TJ Food House, saan wala silang mga product. So hindi magandang epekto talaga yun para sa akin. So yun, sa lahat ng mga GrabFood rider, so habaan natin pasensya natin, tsaka let's have the knowledge para kagaya nung una na ako mismo nagpa-cancel sa live chat para makaalis tayo sa ganung sitwasyon kasi ang hirap nun guys. Lalo na sa TJs, kung hindi nila kakancelin yun, hindi rin kakancelin ng customer, hindi rin kakancelin ko, hindi ko rin naman talaga makancel. So, Wala mangyayari, abutin na alas 12 doon guys. Kayong bubog talaga tayo. So pinasukan tayo ng booking guys. So I think tapusin na natin yung vlog na to. Salamat sa pag-tune nyo. So, kung meron mga tanong, ideas, please comment below. Alright, so di-deliver ko na to. Pipick up ko na tong item guys. Sa may Sack Burgers SM Fairview. So bukas pa pala yun, SM Fairview. So puntahan ko na to guys. So maraming salamat para sa pag-tune nyo. Muli, hanggang sa muli. Bye-bye!